Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Para sa lahat ng hiling, kailangan makasaya.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel, at dito nga ay kaya kinausap ito nga si Moira ng isa sa mga pulis na nagtatago nga ng CCTV footage na kung saan ay siya nakakaalam ng lahat at nandoon kung paano niya nga itinulak itong si Doc RJ at biglaan ngang pumunta itong pulis sa bahay nila dahil hindi na nga raw sumasagot itong si Moira at hindi na nagre-reply sa kanyang mga message, kung kaya't pinuntahan na sa kanilang tahanan at bigla namang nagulat itong si Moira kung bakit nandoon siya. At ang sabi naman ng pulis ay hindi mo na binibigay ang aking allowance, baka gusto mong sabihin ko ang lahat ng nalalaman ko sa asawa mo at isang salita ko lang ay masisira ka at ikaw ay maikukulong, kung kaya't natakot at kinabahan na naman itong si Moira, kung kaya't kinuha niya nga ang pera at ibinigay sa kanya, at ang sabi nga sa kanya ay umalis ka na dito, baka abutan ka pa ni RJ. At ang sabi naman ng pulis ay pwede ba ako makiihi, at dito naman ay narinig nga nitong si Moira, nakausap niya nga itong si Doc Carlos Benitez, at sabi niya nga dito ay ipagtatapat na ang totoo at sabi niya nga din hindi lang naman ako ang nakakaalam at si Dr. Lyndon din ay alam niya at siya mismo ang nag-push sa akin na ipagtapat ko na ang lahat-lahat kay Let dahil mahal na mahal ko si Let, kung kaya't si Doc Lyndon ang siyang nagpupush na ipagtapat ang katotohanan. At ito nga ang narinig dito nitong bruhang si Moira, kaya't gulong-gulo na naman si Moira, hindi niya alam ang kanyang gagawin. Bakit daw hindi agad sinabi nitong si Zoe sa kanya na meron na palang nakakaalam ng kanilang sikreto? At dito naman ay narinig nga ng pulis kung kaya't sinulsulan si Moira na meron siyang alam na solusyon na kung saan nga ay a-attend ang isang mayor na kung saan ay nandun si Doc Lyndon at gagawin nila itong dahil ang mayor nga ay maraming nagtatangka sa kanyang buhay, kung kaya't isasabay nila itong si Doc Lyndon na ipapatay nga. At ito nga ang sabi ng pulis, kung kaya't sabi nga dito ni Moira, ako ay desperada na, sige basta wag lang akong madadamay. Kung kaya't dito nga ay naatasan at nautusan nitong si Moira ang isang pulis para nga ipapatay itong si Dr. Lyndon dahil nga isa siya sa nakakaalam sa kanilang mga sikreto na once nga na sinabi ni Doc Lyndon ang kanyang sikreto ay mawawala ang lahat sa kanya. Unang-una ay si RJ at ang lahat ng yaman ng mga tanyag ay mawawala na nga sa kanya. Yun ang kinakatakot nito ngayong si Moira, kung kaya't Patatahimikin nila panghabang buhay ito ngang si Dr. Lyndon Javier. At ano kaya ang kahihinatnan ng mga planong ito ni Moira dahil nga narinig at nakausap mismo nitong si Zoe yung tao na nais na pumatay dito nga kay Dr. Lyndon? Kaya't ang sabi nga dito ni Zoe ay ano naman ang pinaplano mo utak, kriminal ka talaga. At dito nga ay nasampal siya nito ngang si Moira. At ano kaya ang gagawin dito ni Zoe para mapigilan ang tangkang pagpatay nga dito kay Dr. Lyndon? At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa Abot Kamay na Pangarap. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, pakisubscribe na lamang po ng aking channel. Paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat. Ingat. God bless and bye-bye.